Oh, ang buong akala ko'y nasa simbahan na ako ng Agustin. Ngunit, ano ito ang aking mga nakikita? Tila bago sa aking mga mata. Ako ngayon makapaglibot-libot nga muna upang masaksiyan pa ang lugar na ito.
Hello guys! We're at Baliwag City at ngayon ay
Shoutout kay Sir Elias.
I love you, sir!
I love you, sir! So ngayon, magta-travel kami ngayon sa Baliwag City at ipapakita.
Jesus Mariosep, mga binibinit, mga ginoo. Tila hindi kayo tumitingin sa inyong mga dinaraanan.
Boss, 2024 na, hindi niyo ako magsalita.
No, magsalita.
Oo eh. Bukas na yata siya.
November na eh.
Tapos na yun.
2024 na, kuya.
Ginoo, binibini. Tila hindi ko yata naiintindihan ang inyong mga sinasabi. Anong sinabi mong boss 2024? Boss play? Tila nawawalan kayo ng galang sa inyong nakakatanda. At ano yung mga kasuotan na yan? Pero mga tao eh, ganyan ang pananamit. Ako nga lang ang kakaiba. At dapat kayo ay nakapistida dahil kayo mga babae. Kung malalakad-lakad kayo dyan ay mabastos kayo ng mga lalaki. Anong sasabihin ng inyong mga magulang?
Ha? Sente naman yung damit namin ah.
Wala namang mali dito ah. Ayos pa rin naman.
Kaya nga.
Sinasabi mo.
Sige mga binibinit, mga ginoo. Paumanhin sa akin mga kinilos kanina. Ako lamang ay naliligaw sa lugar na ito. At hindi ako pamilyar.
Kung maaari lamang ay maaari ba akong humingi sa inyo ng tulong upang ako'y gabayan upang makarating sa aking tahanan.
O sige, saan ka ba nakatira?
Pero bago yun, hayaan niyo muna ako magpakilala. Ako nga pala si Don Mariano Ponce.
Ha?
Mariano Ponce?
Siya ba yun?
Kay gandang lalaki, di ba? Ganyan naman ang aking postura.
Oh, adik din ata to. Nakasingot siguro to.
Ang samahan na lang natin.
Oo, ano na lang.
Ano, mga binibini, nakapag-decide na ba kayo?
Kawawa naman.
Kung ako ba'y sasamahan o hindi?
Sige, sumama ka na sa amin. Dadaan naman kami doon.
Dadaan din naman kami.
Salamat.
Sige. Tara.
Talaga bang ang lungsod na ito ay ang Baliwag? At ako'y nasa hinaharap na?
Yan na naman siya.
Oo, ang Baliwag ay isang mayaman at mayroong makulay na kasaysayan. Alam niyo ba na ang Baliwag ay nanggaling sa Kapampangang salita na nangangahulugang hindi nagalaw or untouched?
Sabi din dati ng aking lola, yung salitang Baliwag, nagsimula daw sa salitang baliliwag. Ibig sabihin nun, yung mga taga-Baliwag dati nagsisimba sa Plaridel. Kaya ayun, lagi sila late. Tsaka speaking of simbahan, sa Baliwag ginaganap din dito ang pinakamahabang prosesyon sa buong Pilipinas. Ang mga karong pinoposesyon dito ay nagbibilang sa 100 ay 150. At ayun.
Don Mariano Ponce, alam niyo po ba na ang Baliwag ay isa ng ganap na syudad? Noong 2022, pinagbotohan ng mga tao at naging pabor sila na maging syudad ang lungsod ng Baliwag.
Ah, ganun ba? Ayon sa aking kaalaman na ang Baliwag ay tinatag noong 1732 ng mga paring Agustino. At ito ay nakasulat sa salitang Espanyol bilang Baliwag. At ito naman ay naging opisyal na bayan noong Mayo 26, 1733. At ang Baliwag ay parte pa ng Cuenca.
Winga, di ba Plaridel na yun?
Ah, Plaridel na pala ngayon yun. Ngayon naman, parang ang lugar na ito ay pamilyar sa akin. May mga pagsasabi ba sa inyo kung anong lugar na ito?
Andito na pala tayo sa una nating spot. Nandito tayo sa lumang munisipyo ng Baliwag.
Ang lumang munisipyo ng Baliwag, kilala ngayon bilang Baliwag Municipal Museum, ay isa sa mga Spanish colonial heritage structures na itinayo noong 1800s. Simula 1971, ang lumang munisipyo ay naging museo upang maipakita sa mga tao ang mga iba't ibang historical na mga dokumento patungkol sa mga kilalang tao sa Baliwag at mga pangyayari sa bayan noong unang panahon.
Ang lumang munisipyo ay di lang basta-bastang lumang munisipyo. Bago ito naging isang government property, kilala ito bilang residential house ng isang prominenteng pamilya sa Baliwag, the Gonzaleses.
Professor Rizal, nandito ka rin pala. Tila ayaw magsalita. Parang nakatumanga lang. Ah, pare. Estatwa lang pala. Kala ko naman si Rizal talaga eh.
Ngayon naman, nang nakapunta na tayo at nakalibot na tayo sa lumang munisipyo ng Baliwag, Don Mariano Ponce, pupunta naman tayo sa isa sa mga pinakaalam na lugar dito sa Baliwag, ang Baliwag Clock Tower.
Saan?
Ang Baliwag Clock Tower, ito yung pinakaunang self-supporting tower sa Bulacan. Nakikita niyo po ba yon?
Ay, malaking orasan na yan. Pwede ba pumasok?
Ayan.
Tila ang init dito, ano?
Hi!
Pare, mais daw po. Yote, thank you po. Ayun, no? Laking orasan na na. Ikaw, ano masasabi mo dito, kaibigan?
Okay ba? Okay.
Dito ka ba pinanganak?
Oh, sing.
Ako din. Pinanganak ako noon pang mga araw.
Ikaw nakakuha ng
Nang di pa pinapanganak ang iyong mga magulang. Ano pa ang uri ng transportasyon na meron dyan?
Oo, parang nakaganyan.
Tingnan mo naman, oh. May gulong. Ang alam ko lang na may gulong ng mga araw ay karwahe. Pinapatakbo ng mga kabayo. Ngunit ngayon, tingnan nyo naman.
Ganun, parang makita kami.
Iba't ibang klase. Kaya tatawid tayo. At dito ay narito na tayo sa ating destinasyon, ano?
Oo, ito ang Baliwag Clock Tower. Ito ang unang self-supporting tower sa Bulacan.
Ayun, oh, taas, oh. Grabe ba? Sa totoo lang.
Baliwag Clock Tower, isa sa mga pinakatanyag na bantayog sa Bulacan, na matatagpuan sa harapan ng simbahan ng San Agustin sa poblasyon.
Pakita kayo, mga kaibigan ko.
Ang clock tower ay may taas na 65 talampakan at itinayo noong ika-22 ng Marso, taong 2000.
Don Mariano Ponce, nandito naman tayo sa tinatawag na Hepa Lane ng Baliwag City, na kung saan madami tayong makikitang mga iba't ibang sari-saring mga pagkain.
Oo nga, nakabili na ako, oh.
Begins to move you, It's King of Swing. When you see those fires burning,
Ang mga pagkain dito ay nakakatakam ha. Pwede nyo ba akong ilibre?
<laughs>
<laughs>
Ayaw po.
Kuripot, mga kabataan ng mga.
King of Swing, yeah.
Don Mariano, bumili ka na pala. Saan mo nabili yan?
Anong klaseng inumin ito? Tila nakakalasing.
Uy!
Joke lang. Ako yung nagbibiro lamang. Pero masarap ha.
Naloko ka talaga.
Ano ba to? Ano? Ay, may alam ba sa inyo kung ano to?
Ano nga ba yan?
Parang
Hindi ko rin alam eh.
Mago-mago. Inumin mo na lang. <laughs>
sarap. Masarap sa Baliwag.
Ngayon, papunta naman kami sa isa sa mga pinaka matandang church dito sa Baliwag. Ito yung St. Augustine Church. Ilang taon na tong nakatayo?
Halos 270 years na siya nakatayo.
Ano masasabi mo, Don Mariano Ponce?
Diyan ako nang galing kanina. Diyan oh.
Diyan siya naligo.
Yan. Ayun. Ay guys daw oh.
Hi guys daw, hi! Hello kuya! Hi po kayo! <laughs>
Ang simbahan ng San Agustin ng Baliwag ang pinakalumang simbahang Katoliko sa bayan. Itinatag ito ng mga Agustino bilang isang hiwalay na parokya mula sa Quinga na ngayoy Plaridel at Angat, Bulacan, at isinailalim sa patronato ni San Agustin noong Mayo 26, 1733. Si Padre Juan de Albaran ang naging unang kura paroko ng parokya. Noong Marso 24, 1863, dito naman bininyagan ng ating bayani na si Ginoong Mariano Ponce. Kilala ang bayan at ang simbahan ng San Agustin de Baliwag sa buong Pilipinas dahil dito ginanap ang isa sa mga pinakamahabang prosesyon sa bansa. Tuwing mahal na araw, paborito itong puntahan ng mga turistang Pilipino, dayuhan at mga mamamahayag. May mga naglalakihan at naggagandahang karo ang nagpuprosesyon dito tuwing mahal na araw. Ang simbahan ng San Agustin de Baliwag ay maraming beses nang sumailalim sa pag-aayos, dulot ng mga lindol na tumama noong nakaraan. Sa kabila ng mga pagsubok, nanatili itong matatag at naging mahalagang bahagi ng kasaysayan. Noong 7 ng Mayo taong 1898, Sa harap ng simbahan, idinaos ang kauna-unahang halalan sa bansa matapos sakupin ng mga Amerikano ang Pilipinas. Higit pa rito, nakaligtas ang simbahan mula sa mapinsalang digmaang Pilipino-Amerikano. Patunay ng patibay at kahalagahan nito sa kasaysayan ng Baliwag, Bulacan.
Sa susunod naman nating destinasyon, pupunta naman kami ngayon sa isa sa, ito ang pinakakilalang bus terminal dito sa Baliwag. Ito yung Baliwag Transit. Don Mariano Ponce, nandito naman tayo sa Baliwag Transit.
Tila ang mga sasakyan dito ay kakaiba, ano? Ang mga transportasyon. Ang transportasyon kasi namin nung araw ay tila mga karwahe lamang at mga kabayo.
Nandun sa kabila.
Tila ngayon ay ito na ay pinapaligiran ng mga makabagong sasakyan. Katulad nito, motor.
Hindi. <laughs>
Ay. Kaso wala ata silang bus na tinatawag, tama ba?
Oo, tama. Nasa kabilang ano eh. Ito na yung may mga bus.
Tila narito na tayo sa ating destinasyon, ano, mga kaibigan.
Ito ang bagong pwesto ng or terminal ng Baliwag. Kumbaga yung kanina nating pinuntahan na yun yung original na pwesto.
Kumbaga, ito.
Ngunit ito na yung bago.
Okay, lawak ano.
Malawak na siya.
Ito ba ang tinatawag yung makabagong transportasyon sa mga araw na ito?
Oo, ito na.
Ayan yun, Don Mariano.
Pag sumakay ka po dito, Don Mariano, sa bus, makakapunta ka sa lungsod ng Maynila.
Nakalilipad ba yung mga sasakyan na yan?
Hindi, pero mas mabilis ang transportasyon.
Ah, hindi.
Ngayon naman, Mariano Ponce.
Ito na, ang baryo na pamilya sa akin.
Malapit na tayo. <laughs>
Parang ako'y patungo na sa aking tahanan.
Tama ka dyan. At pupunta na tayo sa replika ng iyong bahay.
Okay, ba't naging replika na ng aking tahanan?
Makikita mo, Don Mariano Ponce. Ito na. Nandito na tayo sa bahay, the Mariano Ponce's ancestral house.
When you hit the dance floor, you gotta be jumping jack. On in, jump, jump, When you hit the dance floor, you gotta be jumping jack.
Oh, ito nga.
Wild train running right off your track.
Hindi nga kayo nagkakamali. Kaya parang sumingkad ang mga kulay ng aking tahanan.
Like a wild train running right off your track.
Ano nangyari?
Sarado ang iyong bahay ngayong araw.
Ngunit, <laughs> Don Mariano Ponce, sarado ang iyong bahay ngayong araw.
Yun na lang.
<laughs>
Hindi ako mga papayag.
Hindi ka pa ba nauuwi?
Tawagin mo makakatulong ko.
Hindi ka pa makakauwi.
Ay!
Ang bahay ni Don Mariano Ponce ay isa ng museo na may dalawang palapag na istruktura sa Baliwag, Bulacan, na nagbibigay pugay kay Mariano Ponce, isang nasyonalista na isa sa mga nagtatag ng grupong propaganda at pahayagang La Solidaridad noong taong 1888.
Tao. Tao. Dito ako lumaki. Dito ako nagbinata. Kaya kayo mga kabataan, pagbutihin niyo ngayong pag-aaral. Tignan niyo naman ang aking tahanan. Ganda sana kung makakapasok tayo.
Wala talagang tao.
Wala talaga.
Eh, nagbakasyon ako eh. Pasensya na.
<laughs>
Matatagpuan sa Barangay Tibag, ang museo ay isang maliit na replika ng orihinal na ari-arian ni Ponce na dating nakatayo sa parehong lokasyon, ngunit ito'y nasunog noong taong 1962.
Ayan, saan tayo patungo?
Tabi na kami ni Hao.
Pagkatapos ng aking bahay na tila ay napagalitan tayo.
Oo, tayo naman ay pupunta sa Greenery, isang resort dito sa Baliwag, Don Mariano Ponce.
O sige.
Ay, we.
Nahihiya na si Mariano.
<laughs>
Kami maglalakbay muna. Ano ba binabayad dito? Ginto? Ha?
Ginto daw ba ang binabayad? Lilibre na lang po namin ikaw, Don Mariano Ponce.
Maraming salamat po.
Se você disser que eu desafio,
Ay, di ba magbibini ka pa?
saiba que isto em mim provoca imensa dor.
Sa Baliwag na lang siya pumasok.
Oh, privilegiados de morrido igual ao seu. Eu posso apenas o que Deus me deu. Se você insiste em classificar
May bilin. Oo, dito nga sa Bilin.
meu comportamento diante musical, meu mesmo mentido, devo argumentar que isto é bossa nova, que isto é modo natural.
Nagpicture kami dyan. Ang ganda dyan. Grabe. Go, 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 go.
O que você não sabe nem sequer pressente é que eu desafinados também tenho um coração. Fotografei você na minha Rolleiflex. Revelou-se em sua enorme ingratidão. Só não poderão falar assim de um meu amor. Este é o maior que você pode encontrar, viu?
Guys, ayos na, ayos na. Yan. Ngayon ay papatapos na tayo sa ating paglalakbay. Tayo naman ay magkaroon ng parang kunwaring diskusyon patungkol sa mga natutunan natin sa ating gala ngayong araw. Umpisahan natin kay Don Mariano Ponce na biglang nasama sa aming gala.
Sa una, humihingi ulit ako ng paumanhin sa inyo dahil sa aking mga kinilos kanina. Ngunit, subalit ay nasama ko sa inyo. At lubos ko naman ikinagalak ang ating mga naranasan ngayong araw. Tila ayaw ko naman bumalik sa nakaraan kung gugustuhin ko lang. Pero kailangan ako dun eh. Kailangan ko ni Rizal at ni Del Pilar. Kaya yung mga naranasan natin ngayon sa pamamagitan ninyo, sa paggabay sa akin, ay talagang napakasaya at memorable sa aking pag-iisip. Kayo naman, ano bang natutunan o naranasan nyo ngayong araw?
Ako naman, para sa akin, ang pinakamagandang natutunan ko is yung pagkakaroon ng enjoyment or kaya kasiyahan kasama ang aking mga kaibigan at mga kasamahan dito. At saka marami akong natutunan patungkol sa istorya ng Baliwag at parang kumbaga refreshing para sa akin na mapuntahan sunod-sunod yung mga prestigious na lugar dito sa Baliwag. O, kayo naman, meron ba kayong masasabi?
Mauna muna ako. Eh, Aking na-discover dito eh, napakaganda. Kahit laking laking Baliwag na ako, ngayon ko lang nalaman 'to. Ta's marami din ako natutunan tungkol sa history din ng Baliwag, yun. Pati yung tungkol kay Don Mariano Ponce.
Maraming salamat.
Basta, ayun lang.
Ako naman, marami pa pala tayong mga lugar, mga bagay na hindi alam sa lugar natin. Sobrang dami, ang lawak ng Bulacan. Kaya sana yung mga kabataan tulad natin, mahikayat na alamin, tuklasin yung mga bagay nung nakaraan kasi sobrang daming magagandang bagay dito sa atin. Yun lang.
Ako naman, natutunan ko na mas nadagdagan yung kaalaman ko na mas makapag-explore ng iba't ibang lugar sa Bulacan. At nadagdagan rin yung kaalaman ko kay Don Mariano Ponce.
Maraming salamat.
Maraming salamat.
At ang akin namang mensahe.
Bye-bye.
Sige lang.
Papapoy kami.
Sige lang. Sige lang, mga
Yung cameraman.
Okay lang yan.
cameraman ba tawag sa kanila?
Oo.
Cameraman.
Ang akin naman mensahe sa mga nanonood ay habang may magaganda tayong mga tanawin gaya nito na aming naranasan, kasama ang mga kabataan ay patuloy nating alagaan at bigyan ng pansin dahil ang mga yaman nito ng ating bayan ay tila isang memorabilia na kaya nating dalhin sa hinaharap kung gusto natin.
Alagaan.
Yun lamang at maraming salamat.
Yun guys.
Bye-bye.
Bye-bye!
Bye-bye.
Bye-bye!
Kilala ang Baliwag sa kanilang masarap na puto bumbong at bibingka. Lalo na tuwing bisperas ng Pasko, gabi-gabi, dinarayo ito ng mga turista at ng mga Baliwagenyo na mas lalong nagpapasigla sa diwa ng Kapaskuhan. At syempre, matatagpuan ang mga ito malapit sa simbahan ng San Agustin.
Hello guys! Susunduin na namin yung dalawang naliligaw.
Ba't may ano? May impostor? Ayan na!
Muntik na kami pumunta ng Pampanga. <laughs>
Ligaw.
Hindi kami naligaw. Pangit pare. Hindi na ako babalik sa nakaraan. Dito na ako sa hinaharap.
Oo, sumakay ka.
See those fires burning. See those fires burning. Your fever is a